Sorry. O ikaw, Daniel, kumusta ka na din? Ang tanong ko naman sa isa pang masahista namin. Mabuti naman, sir. Naaalala mo pa pala ang name ko, sir? Oo naman. Ang tagal kaya kitang pinilit noon pero talagang ayaw mo. Kaya natatandaan ko pa ang pangalan mo. Si David pala ang friend ko. Boyfriend niyo, sir? Ang tanong ni Leo. Malapit na. Ang maikling tugon ko. Sir naman, baka maniwala sila. Biglang nagsalita si David. Joke lang yon. Kaibigan ko lang siya. Pero straight yan ha. Ang sabi ko naman. Daniel, ikaw ang magmasahe sa akin at si Leo na lang ang kay David. Ang dugtong ko pa. Agad inalis ng dalawa ang pang-itaas na kasuotan namin. Pinadapa kami sa bed. Nang nagkaroon ako ng pagkakataon, ay bigla kong hinimas ang harapan ni Daniel. Sir, bawal po yan dito. Ang biglang sinabi ni Daniel, pero hindi niya ako pinigilan sa paghimas sa harapan niya. Ikaw kasi ayaw mo pang pumayag ng mawala na pagnanasa ko sa'yo. Ang biro ko sa kanya. Si Sir talaga, ang nasabi na lamang ni Daniel. Akala ko ay aalisin na ni Daniel ang aking kamay na patuloy pa rin sa paghimas sa kanyang harapan. Nabigla ako nang bigla niya kinuha ang kamay ko at ipinasok sa loob ng maluwag niyang shorts. Ipinahawak niya pala ang kanyang sandata. Yan ba ang gusto niyo, sir? Ang tanong niya sa akin. Oo naman. Di ka ba naliliitan dyan? Maliit lang yan. Di tulad ng kay Leo. Baka ma-turn off ka lang. Nadinig at nakita nina David at Leo ang pangyayari kahit na may kadiliman sa loob ng silid. Hoy, bawal yan dito. Baka may makakita sa inyo, ang sabi tuloy ni Leo. Hinugot din agad ni Daniel ang aking kamay. Nagpatuloy muli si Daniel sa paghahanda ng aking katawan sa kanyang pagmamasahe. Ayos lang naman sukat ni Junior mo. Mukhang masarap at mabango. Kayo talaga, sir, binubola mo pa ako. Eh hindi mo naman naamoy ang junior ko. Pwede ko bang amuyin yan ngayon na? Bawal nga po, sir. Amoy lang naman ah, ang pagpupumilit ko. Ang kulit niyo talaga, sir. Pre, pakibantayan mo nga muna kung may paparating. Pagbibigyan ko lang itong si sir, ang sabi ni Daniel kay Leo.
Pumalakpak sa tuwa ang aking mga tenga nang marinig ko yon. Pumwesto si Daniel sa isang sulok ng silid. Bumangon naman ako at nilapitan ko siya. Agad niyang ibinaba ang shorts at brief niya. Kahit may kadiliman sa silid, ay pilit kong inaninag ang kanyang tarugo. May kaliitan nga iyon pero napapaligiran ng malagong kulot na buhok. Lumuhod ako sa harapan niya at inamoy iyon. Pero hindi na ako nag-aksaya ng panahon. Bigla ko itong kinain. Nang mapansin iyon ni Leo, ay dahan-dahan niyang isinara ng tuluyan ang glass door. Pumwesto na sa pintuan si Leo at talagang binantayan at pinakiramdaman kung may papalapit na sa aming kinalalagyan. Sa aking ginagawang kagkain sa tarugo ni Daniel ay naging sanhi iyon ng tuluyang pagtigas nito. May kaliitan nga ito pero masarap talagang kainin. Tamang-tama lamang na maisubo ng buong buo. Libog na libog na si Daniel pero pinipigilan pa din niya ang pag-ungol. Si Leo at si David ay tahimik lamang na nanonood sa amin ni Daniel. Biglang natigilan kami ni Daniel nang magsalita si Leo. "May paparating," ang biglang nasabi ni Leo. Agad akong tumigil sa pagkain ng tarugo ni Daniel. Si Daniel naman ay agad itinaas ang brief at shorts. Agad din akong dumapa sa bed at si Daniel ay muling nagsimulang magmasahe sa aking katawan. Si Leo din ay pinagpatuloy ang pagmamasahe kay David. May bago palang customer na inihatid sa katapat na silid namin. Nagpatuloy na lamang sa pagmamasahe sina Leo at Daniel. Hindi ko na muling nakuhang kainin si Daniel, maliban na lamang sa paghimas ng kanyang tarugo, lalo na ang harapang bahagi na ng aking katawan ang kanyang minamasahe. Abangan ang susunod na kabanata.